Umaga po at buksan po natin ang pahayag, Kabanatang anim, talatang anim. Sabi po rito, may narinig akong parang tinig mula sa apat na buhay na nilalang. At sinabi sa nakasakay sa kabayo, itaas mo ang presyo ng pagkain. Ang presyo ng isang kilo ng harinang trigo ay dapat isang araw na sahod. At ganun din ang presyo ng tatlong kilo ng harinang sibada. Pero huwag itaas ang presyo ng langis at alak. So ito po ang nangyari sa panahon natin, ang presyo ng bigas. Dahil nung una sa kanila ay trigo, uh, na pinagkukuha naman natin ng harina, pero sa atin ay bigas, at magkano na po ngayon ang bigas. Kaya napakahirap pong isipin na yung sinasabi ngang twenty pesos ay ganung bababa ang presyo ng bigas sa atin. Pero ang Biblia nagsabi na talagang pataas ng pataas ang bilihin. Kaya dapat po natin itong paghandaan. Ang bababa, ang presyo ay ang alak, sapagkat dadami po ng dadaming alak, at sinasabi nga rito yung langis. Ang sinasabing langis, yung mga nung una ay medisina rin yan o anumang bagay. Pero ito po ang dapat natin paghandaan, ang pagtaas ng mga bilihin, sapagkat ito po ang sinasabi sa pahayag sa, sa ngayon at sa kasalukuyan ay pataas ng pataas ang bilihin. Pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.